Inilunsad naman ng uh, Mindoro State University, katuwang ang D O S T, ang isang locally assembled weather monitoring system. May kakayahan itong makapagbigay ng mas detalyadong impormasyon sa lagay ng panahon na nakakaapekto sa partikular na lugar. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ngayong napakainit ng panahon, sunod-sunod na naitatala ang matataas na heat index at nagiging posible ito dahil nakakalat ang mga stasyon ng PAGASA sa iba't ibang bahagi ng bansa. At para mas makapagbigay pa ng mas specific na lagay ng panahon tulad ng heat index, binuo ng Mindoro State University sa tulong ng D O S T ang Project Moses na isang locally assembled weather monitoring system.
We are trying to gather data from the uh, site-specific na location, pero wala pong available na data. So, in that case po, napag-alaman po natin na very scarce po talaga yung weather data, not only in the Mindoro but also in the entire Philippines. Because Oriental Mindoro is very vulnerable in terms of weather conditions. This is also an exit point of many typhoons.
Ito'y lalo't maraming watershed areas sa lalawigan na pinagmumulan ng baha. Sa kasalukuyan kasi anya, ang naibibigay na forecast ng PAGASA ay general at bawat lugar ay may iba't ibang sitwasyon. Dagdag pa niya, sa pamamagitan ng pagtatayo nito sa maraming lugar sa bansa ay mas magkakaroon ng reliable na data, tulad na lang pagdating sa agrikultura. Ang Project Moses ay pinatatakbo gamit ang solar at wind energy para sa twenty-four seven weather monitoring at accessible ito sa pamamagitan ng website. Kasama sa nasusukat ito ay ang wind speed, wind direction, temperature, relative humidity at rainfall.
Compared to uh, existing, to many devices that we imported from other country, this is a low cost because this is locally available and uh, available po lahat yung kanyang mga main parts.
At anya, magandang katuwang ito ng PAGASA sa pagbibigay ng mas detalyadong lagay ng panahon.
May limitation po ang mga forecast kasi kailangan mo ng very detailed data. Kaya huwag po kayong magtaka kung hindi umulan sa isang lugar pero baka alam nyo, sa iba naman umuulan. Ang mga localized monitoring ang mag-supplement na more detailed data. So wala naman pong dapat magkaroon ng conflict because it is how data are presented and kung ano yung gamit ng information.
Dagdag pa ng kalihim, kapag mas maraming rain monitoring station, mas magiging accurate ang forecast at kanilang tinitingnan ang tulong ng artificial intelligence para iproseso ang napakaraming datos at ma-extend ang forecast mula sa dalawang araw na maging hanggang dalawang linggong forecast sa mas mabilis na panahon. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.